And good morning! Quarter to seven na at nag-iintay ako dito sa bus. And balik na naman tayo sa kadiliman at kalamigan. Yes, malapit na po ang winter. <gasps> Gosh! Hindi pa ako nakapag-lipstick. Lagi naman. Labas na lang ako magli-lipstick. And good morning! Aarangkada na naman ang lola niyo sa work. Bye! And off from work, may nakita akong dates na paibig ako. Bumili lang ako ng kaunti. twenty-two dollars ang kilo. Tingnan natin kung magkano i-tech. And first time kong gagamit ni Tech. Tingnan natin. Nasaan ang dates? Nasaan ang next? Wala naman dito. Search natin. Dates. Yon. Tapos, ayan, three dollars. Print natin. Ayan ang panyang papel. Then, dikit natin dito sa ating binili. Okay. three dollars and fifty-nine cents. Sa totoo lang, eh, masakit ang ulo ko. Buti na lang tapos na ang work ko talaga. Ang bigat-bigat ng aking ulo. And, pak na pak pala ang lipstick ko dyan. <coughs> Aray ko. Bumili lang ako ng chocolate kasi may pauwi ng Pilipinas. Eh, may kisuyo tayo. Siyempre, dun pa lang yun sa mga family. <laughs> Wala pa sa iba. Kaya pag umuwi na lang ako, saka kayo magkaka-chocolate. <laughs> Siyempre, nakikisuyo lang tayo. Tikman natin yung dates. Ang laki. Ang sarap. Masarap din na rin pag frozen. Mas maganit-ganit. Lagay natin sa sa rep. Mamaya. Sarap! three dollars and ilang piraso to? two, four, six, seven. Hmm, hmm, hmm. eight. Parang seven or eight pieces siya. Sarap.
Maya maya ako uwi. Papahinga muna ako dito. Kasi buti lang may bubong dito at upuan. Naktaas pa ang paa ng lola niyo. <laughs> Tapos, magpapasuyo na rin tayo ng fish oil para sa ating mga parents, kay lolo at sa akin. Fish oil para sila ay maging beauty. <laughs> Beauty. At ako umiinom din na noon sa si, Lo-, si lolo. Ano siya? Very good siya. <laughs> Very good. Sakit talaga ng ulo ko. Relax-relax muna mga tayo at ako na ako'y babalikan pag nasa bahay na. Catch. Ang sakit ng aking ulo. Inom muna ako ng Biogesic mamaya. <sighs>
And next day, andito naman tayo sa Pack and Save. Maaga-aga pa kasi ang nakarating ako dito sa work. And tingnan natin ang mga halaman. Ang ganda! Kaya lang ang mahal. Wala akong pambili niyan. Tingin-tingin lang. Ay, ang ganda din nito. Ang ganda, parang bulaklak pero hindi siya bulaklak dahon. Pero may bulaklak din yan, hindi lang dyan sa pwestong yan. Parang mga bulaklak, ang ganda. And ayan nga yung bulaklak niya. Ayan oh, hindi naman siya na doon sa may ano. Siguro pag nag-open yan or hindi ko alam. Pero parang wala naman laman sa loob. Ewan ko lang. Pero ang ganda niya.
Ay, naku po! Naputol na ating pagdo-DoorDash kasi andyan na ang ulan. Dumidilim na kanina ang isikat-sikat ng araw pero biglang dumilim. At tumahangin na nga po ng malakas. Andito pa naman tayo sa taas ng bundok. So, it's time na para umuwi. Ayan, pumapatak-patak na ang ulan. Let's go! Eh, ayaw daw mabasa nung nagdo-DoorDash kaya uuwi na tayo at patuloy pang lumalakas na lumalakas. Gosh! See you na lang bukas.
And kain. Ang dami ng sili. <coughs> Ayoko ng bagoong.
Ako!
Ew!
Kasusaw!
Mas masarap na itong alamang. Mukbang. Ano ko kita ka uniform? <laughs> Baka tayo mahabla. Kain. Galing sa trabaho. Mag-live pa pala. Mag-live pala ako. Ay, nanonood ka pa ng T V. And good morning! Nasaan na si Rafa?
Eh,
Magwa-walking kami. Ang lamig.
hindi ka naglagay ng ano sa ulo mo.
No. Meron naman akong hood. Mm.
Ah. Gagamitin ko na lang pala yung jacket kong pangmasok.
And anong petsa na? seven P A M ang usapan. It's seven thirty-five. <laughs> Bumalik si Lolo. May tumawag sa kanya. Call of nature. <laughs> Rafa boy! Eh, may lalakarin pa kami. May lalakarin. May clean up drive pa kami sa Winery mamaya. nine thirty. Kaya makikita niyo yan mamaya. Maya! And wearing our, for, for the first time, ang ating I N C Giving.
Natulo na ang sipon ko sa lamig. <laughs> Kaya tayo sa may friendly Morocco girl. May papaintre sila dito. Ayan o. Madami. Yung mag-ama. And today is Sunday, eight A M. Tingnan niyo, tahimik, payapa. And baka nga mas naririnig niyo pa yung hinga ko eh. <laughs> Yes, pauwi na tayo. And medyo sa target namin ay parang mga lumampas lang tayo ng kalahati. <laughs> At kailangan na natin bumalik. Kasi may pupuntahan nga tayo. Gipit tayo sa oras. Sa ibang araw na lang tayo babawi. Andito na tayo sa atin. And mamaya na magpe-prepare na kami. Bye!
And ito talaga yung dinayo namin kanina ng walking. Yes, bibili tayo ng pie dun sa Nainay. And let's eat na bago pa tayo mahuli. And yes, naka-prepare na kami. And may pa-I N C giving tayo. May pa-clean up drive sa ating dako. And let's go! And syempre, dapat maraming picture.
Ay, ang lalaki ng cactus. Inilagay ko na yung kamay ko para masukat nyo kung gaano siya kalaki. Naki-garden tayo sa may garden. Ang ganda ng garden nila. Ang ganda ng mga plants na pangmanyaman.
Sana all.
And syempre, di natin to palalampasin. And kasi nga nag-invite yung may bahay, dito daw kami mag-almusal. And why not? And may practice din kami ng choir. And syempre, nakisala pa tayo. And good news! Meron tayong bagong halaman! Very nice, very, very good. Thanks po! And pag-uwi ko nga itinanim ko na agad kasi excited ang lola nyo! And after nga na ating mga gampanin sa kapilya, sa church, ay syempre, DoorDash na ulit ang lolo't lola nyo. Sana good na ngayon, wag na tayo abutan ng ulan. Let's go, go, go! And thanks for watching! Next Sunday ulit!